Kalmot, wala naman rabies yung kalmot. Kagat lang yung pwede ka lang masugatan sa kalmot. So parang ibig niya sabihin, kapag kalmot, wala namang rabies. So kap- sa kagat lang. So sa kalmot ay pwede ka lang masugatan. Ito yung sinabi sa amin ng doktor before ha. Kasi kinonfirm ko rin, Doc, kalmot lang naman to. Meron din ba tong rabies at saka pusa naman? Kasi nga sabi ko nga sa inyo, di ba, nung sa amin, kapag kagat-kagat lang, <laughs> doon lang eh pinapa-injectionan. So tinanong ko sa doktor, sa, ang sa pagkaka-explain ng doktor, eh, yung mga pusa, especially kasi yung nakakalmot kay Kali noon, eh, hindi naman namin alaga. Palaboy siya. So, ang, ang tinanong ng doktor, ang sinabi pala ng doktor sa amin, hindi natin alam ma'am dahil palaboy nga yung pusa, baka infected siya. Ngayon, yung mga pusa, usually, they lick their paws. Talaga nagdi-lick sila ng paws nila. Diba? Usually, gumaganon yung pusa, hinuhugasan nila yung sarili nila. So, if hinugasan niya yung po, yung paw niya, tapos in-scratch niya yung bata, tapos na-scratch yung bata, if infected yung saliva ng pusa at in-scratch ka niya, maaaring matransfer yung infection doon sa'yo, sa scratch na nagawa niya sa'yo. Kaya it's really better na ipatingin talaga at mag-seek talaga ng medical help. Kasi mahirap na yung iba nga sasabihin nila, ay kalmot lang naman yan. Ako nga nakalmot, ako nga nakagat, pero buhay pa rin naman ako. Well, good for you, but it won't guarantee na kapag nakagat or nakalmot ng mga hayop, eh, ligtas na tayong lahat. So, it's always better to seek medical help, lalong-lalo na sa mga anak natin na musmos na walang kamuwang-muwang, wag nating itaya. And of course, para na rin sa peace of mind natin. Kasi ako medyo may praning talaga ako. Medyo may praning. Praning talaga ako pagdating sa ganyang mga bagay na kapag nilagnat or ano, um, iniisip ko na agad, nandoon na ako sa worst, na paano kapag ganito, paano kapag late na ako, paano kapag huli na ang lahat, 'di ba? So, hindi ako makakampante. So, para maging makampante din ako, eh, pinapatingin ko talaga si Kali sa doktor. Ka kung kinakailangan talaga, kung kailangan na injectionan, eh, magpapa-injectionan talaga. Kasi ang rabies, mas okay siya na i-prevent na kumalat kesa yung kumalat na sa buong katawan natin, tapos wala na tayong, wala nang cure for that. So, mapakalmot, mapakagat, ipatingin pa rin natin sa doktor para makasigurado tayo. Lalong-lalo na kung yung aso, ay yung aso or pusa na yun na nakakalmot or nakakagat sa atin, ay hindi natin alaga. Pero, kahit na alaga natin, magpatingin pa rin tayo sa doktor. Para lang to be sure, guys.